Good morning guys. Welcome to our vlog ni Badyaw. Ah, masama ang panahon, naulan. Pero hindi natin alintana yan kasi kailangan pa rin natin mag patuka ng ating mga alagang manok sa araw-araw.
Masama ang panahon, nasa mabuting kamay.
Umulan o umaraw. Kailangan magpatuka pa rin tayo ng manok guys. At yun, tingnan nyo yung aming farm dito. Kailangan pa rin natin magpatuka ng mga alaga natin. Nako. Nako, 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 nako. Paubos na yung aming patuka. Ah, maka-order na naman. Ito para sa mga inahin natin. four plus. Ito naman para sa mga tandang. Kailangan natin kahit na naulan, kailangan pa rin patukain at hirap malagpasan ng gutom ng mga alaga nating mga manok. Dito guys, uh, papunta tayo sa mga inahin dito sa baba. Napakaraming inahin pero ito unahin natin. Ito ang unahin natin, ito, itong mga to. Ito mga pang late born naming inahin. By November. Ito na yung aming papaitlogin. Late born. Yan. Madami-dami din to pero mas madami doon sa taas yung mga pinapaitlog namin for local and national. Tapos guys, ayan, papunta tayo dito sa mga, uh, itong mga inahin na to, naging lugon to. Yung mga naging lugon, nga ngayon nakarecover na. Pwede naman mamamili dito para sa maging inahin for ano, for local. Yan, marami yan. Nakaalpas lang iba, nasa labas yan, gaya niyan, nasa labas oh. Ang dami yan nasa labas. Yan. Ito ang susunod na patukain. Tapos dito tayo guys, dito tayo uh, kasunod na patukain natin. Itong tinatawag namin battery cage. Ayan, papatukain na natin. Mga inahin pa lang. Yan, itong battery cage namin. Yan, yan. Ito, magkalamansi pa nga dito. Pan-deliver namin kalamansi na to sa suki namin. Dapat wag masyadong marami pag magpatuka sa kanila kasi hindi pwedeng tumaba ng husto ang mga inahin. Para sa itlog ay hindi ito, naglugo na siya. Oh. Hindi na siya, ano. Dapat yung tamang-tama lang. Yan, ganyan. Para yung itlog nila ay kapag ano, may similya talaga. Kasi ang mga manok kapag ka puro patuka, ang maraming patuka, tumaba, mag-iitlog pero walang similya.
Tapos guys, ah, dito tayo sa ano, sa uh, pin one. Yung tinatawag namin pin one. Ito naman mga naka three by three. May itlog pa nga doon. Isa. Ito yung pin one namin. Puro mga ano to? Mga inahing abuhin ng kanilang uh, kanilang broodcock. Ito ang kasunod natin patutukain. Ito naman yung pento namin mga boss, guys. Yun o, may nangitlog dun. Yan, pento namin. Tatatlo lang sila. Ngayon naman, punta tayo sa battery cage dito. May may pito tayo dito na ano, may pitong uh, inahin tayo dito. Tapos nandito rin yung pen three at saka pen four. Ito pen three. Doon pen four sa kabila. Ito yung battery cage na pito lang sila dito. Meron pa dito na isang sa three by three. Nakaabang na isang inahin din. Yan, ah, guys, sunod naman magpatuka tayo ng mga tandang natin, ng mga stag. Kasi sa dami ng manok dito, may kasama naman ako nagpapatuka doon sa mga tali ng mga tandang. Pero ako sa ano, ako ang papatuka sa stag. May mga halo din naman kak, pero oh, ano eh, lamang yung stag sa pinapatuka natin. So guys, ito yung takal natin. Ah, magpatuka. Ito yung takalan natin sa mga tandang. Yan. Dito, hinahagis lang ang patuka, iniitsa lang. Kasi dito sa farm yan. Pero pagdating naman dun sa may conditioning camp, ay paso-paso na ang kanilang pinapa, ang kinakainan. Dito hagis-hagis lang tayo. Dito sa farm. Yung style natin, sa damo natin nilalagay para uh, makalbo nila pagka ano. Yan. Pinipilit natin ang damo na hagisan. Yan, napakaraming manok dito guys. Tapos napakaraming kalamansi. Kalamansi dito ay napakarami, kaya sa konsumo lang wala tayong problema kasi kalamansi ang uh, uh, ginagawa natin, ano, binibenta natin kalamansi. Ito mga stag na natin to dito. Yan, hanggang doon sa baba na yan, stag na yan. eight months old. At ayan na guys. <clears throat> Ayan na, uh, napatapos na, natapos na natin magpatuka sa mga stag natin. At sa ibang kak. Yan, tumutuka na lahat yan.
Ayan, kung makikita nyo, lahat nakatuka. Umuulan lang kaya eh, ngayon sana nakaschedule na ano to eh, na imamawer para maging malinis ulit yung ano at kitang-kita sila. Kaya lang umuulan kaya hindi pa umakyat yung magmamawer, yung magagrass cutter. Yan, tumutuka na sila lahat. Yung kanina yung mga inahin natin na pang late born. Yan na guys. Thank you for watching. Please like and subscribe. Mga guys, pa-subscribe natin. Ah, pa-subscribe naman ng ating mumunting channel. At paki-like na lang po. Yan, comment lang. Sa mga gustong bumili pala ng mga manok ha, paki-comment lang dyan. Marami po tayo dito. Tapos guys, ayan. Tapos na sila kumain. Apply tayo ng kanilang multivitamins. Sa Lunes, araw na Lunes, ay ang ina-apply natin ang Egg one thousand. Pero dahil Martes ngayon, ito namang multivitamins. Yan, multivitamins naman ang kanilang iinumin ngayong araw ng Martes. Bukas, yung Egg one thousand na naman.